Ace Barbershop, hello?
Ah, uh, nawasa to, no? Pakitignan lang kung tumatakbo yung metro ng tubig nyo.
Oo, sandali lang. Oo, tumatakbo.
Habulin mo! Habulin mo!
Huh?
Para sa Fire Prevention Month.
Fire Prevention!
Fire Prevention!
Chief! Anim na buwan na kaming volunteer. Kailan ba kami gagawin fireman?
Kapag napatunayan ko na kayo ay hindi na mga irresponsable at may mga disiplina na kayo sa katawan, ako mismo ang magre-rekomenda para maging mga fireman kayo.
Okay!
Yeah!
Ayos!
Sandali lang. Di ba masama itong ginagawa natin? Fire Prevention Month, umiinom tayo.
Okay lang yun, Chief. Birthday niyo naman eh.
Tama! Saka, birthday niyo naman eh. Ang hindi tama, yung kainuman niya kanina.
Bakit?
Aba!
Meron ba naman akong kainuman? Bigla akong iniwan.
O ano nangyari?
Ayun, nakahanap ako ng bagong kaibigan.
Hmm. Lambanog!
Hindi tayo iiwan yan.
Lambanog! Sarap!
Matapang! Lumalaban!
At higit sa lahat, um, umaapoy!
O ano pa hinihintay natin? Inumin na natin yan!
Buhos!
Ay.
Chief, ano pa hinihintay nyo? Hipan nyo cake nyo.
Thank you, thank you.
Happy birthday to you!
Ay! Here. Teka! Hold up. Hmm? Oh. Hoy! Ano ba? Gising! Gising! Bumangon kayo, tulungan niyo kami in-hold up!
Inaantok pa ako eh.
Ako rin. Gising!
Magnanakaw! Magnanakaw!
Hoy!
Hop! Ito. <laughs> Okay?
Akin na sabi! Akin na! Akin na sabi! Hoy! Bumalik ka dito! Akin na yung bag na yan! Akin na!
Puntahan natin.
Salamat ha. We would like to thank you for everything that you have done for us.
Ah, nothing. Wala yun.
Thank you.
Ah, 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 ah.
Mm.
Huh? <clears throat> Gretchen?
Bong?
Ang swerte naman ng mga pangasawa mo.
Bakit?
Ba? Siyempre. Maganda ka na. Masipag ka pa.
Eh, ito ang trabahong binigay sa akin. Dapat gawin ko, di ba?
Mm-hmm. Mm-hmm.
Alam mo, tuwing kita'y nakikita, bubuyog ako nadadarang.
Nadadarang!
Mm-hmm. Puso'y naglalagablab sa pag-ibig.
Naglalagablab!
Nagliliyab ang aking mga mata sa paghanga sa ganda mo.
Nagliliyab!
Nagiinit ang aking damdamin kumakaba.
Nag-iinit!
Nagbabaga ang... ang... pakiramdam pagkausap ka.
Nagbabaga!
Pakiwari ko'y pati pawis ko'y kumukulo.
Kumukulo!
Taba ko'y natutunaw.
Saksakan ng taba!
Pakiwari ko'y ako'y nasusunog.
Nasusunog!
Para bagang ang paligid ko'y umaapoy.
Oo nga! Oo nga!
Ano kayo?
Sunog!
Ay, ilong ko, ilong ko!
Bong! Sorry! Sorry! Tumigil ka na! Tumigil ka na!
Tigil!
Aloe vera!
Aloe vera ready!
Sampaguita!
Sampaguita ready!
White roses!
White roses ready, sir!
Gata ng nyog! Gata ng nyog!
Mm-hmm. Mm.
Ay! Ready pa na?
Mm.
Kanina pa?
Sir, I have a question.
Oh, you have knock-knock?
Of course. Knock-knock.
Who's there?
Ah, ano knock-knock? Eh, di ba sabong panlaba ang gagawin natin? Eh, bakit may mababangong bulaklak? May aloe vera? May nyug pa? Aba, eh, sabong pamukha na yan, ah.
Eh kasi, ang sabong panlabang gagawin natin ay hindi lang magaling maglinis at magpaputi ng labada, kundi mabango at banayad pa sa kamay. Kaya umpisa na ang paggawa!
Teka.
Ulo ng baboy, ulo ng baboy, sariwa, kapapatay lang ng baboy. Oy, bili, bili.
May bayad mo. Ikaw, marami ka pang
Isang taon na.
Sinong barbero dito?
Talunin sa chess.
Ako.
Pambira naman, oh.
Ah, kayong dalawa, ha? Halika.
Ay. Oh, oh, teka, teka! Teka! Ay! Ay! Ow! Ano ba yun? Eh, ano ba ginawa ko masama sa inyo? Wala naman ako ginagawa masama.
Hoy, may date ako.
Oh.
Linisin mo mukha ko.
Ah, ganun ba? Eh, kailangan niyo ho ng shave.
Hmm.
Ah, mahiga na ho kayo.
Ace Barbershop, hello?
Ah, hello. Sino to?
Ah, si Robbie to. Bakit?
Bago ka, no?
Oo, oh, lahat kami bagong pasok dito.
Ah, meron bang anghel dyan?
Wala. Walang anghel dito.
Ano kayo? Panay demonyo?
Hmm? Ah.
Lakasan mo! Ano ba? Wala bang hard massage dito? Gusto ko ng hard!
Hard? Hard? Hmm.
Magkano pedicure?
Sampu.
Manicure?
Sampu rin.
O sige, umpisa mo na.
Mm-hmm. Ano ka, mangkukulam?
Kalbutin kaya kita!
Heh. Maliit. Ito ko bagay dyan.
Ace Barbershop, hello?
Ah, uh, nawasa to, no? Pakitignan lang kung tumatakbo yung metro ng tubig nyo.
Oo, sandali lang. Oo, tumatakbo.
Habulin mo! Habulin mo!
Huh? Ah!
Ano ang gupit ang gusto nyo?
Gusto ko undercut.
Hmm. Undercut? Hmm. Boss, luma na ho yun. Hindi na uso yun. Tsaka hindi bagay sa inyo yun. Ang bagay sa inyo. Pero alam nyo, balita ko, babalik daw. Nabalik daw sa uso. Bagay na bagay sa inyo, undercut.
Kala ko di mo gagawin.
<laughs> Sige, boss. Aray ko, aray ko! Ah, balakang ko, balakang ko. Bihira talaga kayo yung mga kalat nyo. Bihira.
Ano yan?
Naku, yari. Mm-hmm.
Ha?
Uh.
Aray, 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 aray.
Boss.
Ano ba yan?
Sandali lang ho, ah.
Aray, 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 aray.
<laughs> Boss, pasensya na ho, ah.
Yari! Ah! Kinagat yata ako ng lamok, ah.
Wag, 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 wag. Lagot.
Ah, baliwala yan.
Ulo, ulo!
Ayos, bata. Ngayon lang kuminis ang mukha ko, ah. Malinis ang trabaho mo.
Salamat ho.
<laughs> Oh, ano to? Bakit lumaki tenga ko?
Eh, sabi niyo kanina, nakagato kayo ng lamok Eh.
huh? Oo nga, no. Pero bakit na magkanang ganito?
Eh, mali maliit pa nga ho yan eh.
Huh? Niloloko mo ako!
Eh, hindi ho, hindi ho. Tabi! Tabi! Tabi kayo dyan! Ayun na! Ayun na! Ayun na! Sakay! Sakay! Ayun na!